Magandang araw, ikasampung baitang! Na-enjoy niyo ba ang pagsagot sa RIASEC form? Dahil ako ay oo. Naway nabigyan kayo nito ng kalinawan sa anumang karera ang nais niyong tunguhin sa hinaharap. Ngayong araw, dadako naman tayo sa ating talakayan. Muli, ang ating paksa ay ugnayan ng personal na pagpili ng karera sa pagpapabuti ng pamayanan. Ngayon ay tignan natin ang talahanayan ng RIASEC at mga kaugnay sa karera nito. Ayon kay John Holland, isang Amerikanong psychologist na kilala sa kanyang teorya sa career development, ang pagpili ng karera ay mas magiging matagumpay kung ito ay nakabatay sa personalidad at interes ng isang tao. Binuo niya ang tinatawag na RIASEC model, kung saan isinasaad niya na may anim na uri ng personalidad ang bawat tao. Ang bawat kategorya ay may kaakibat na gawain o karera na mas angkop sa mga taong may gantong personalidad. Sa pamamagitan ng modelong ito, mas matutulungan ang mga mag-aaral na makilala ang sarili at makapili ng karerang tumutugma sa kanilang hilig at kakayahan. Mahalaga ring tandaan na hindi limitado sa isang personalidad lamang ang isang tao. Maaring ang isang individual ay may kombinasyon ng dalawa o higit pang kategorya. Halimbawa, ang isang estudyanteng mahilig makipag-ugnayan sa iba, may interes sa pamumuno at may hilig rin sa malikhaing pagpapahayag ay maaaring kabilang sa kombinasyong E S A, Enterprising, Social, at Artistic. Samantala, ang isang mahilig magsalik, tumulong sa kapwa at sistematikong magtrabaho ay maaaring may kombinasyong I S C, Investigative, Social, and Conventional. Ang pagsama-sama ng mga kategoryang ito ay tumutulong upang mas mapalalim ang pag-unawa ng isang mag-aaral sa kanyang potensyal at kung paano niya ito magagamit hindi lamang para sa sariling tagumpay, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng pamayanan. Ngayon naman ay ating tukuyin ang internal at external factors o tinatawag na panloob at panlabas na salik sa pagpapasya ng karera. Bakit nga ba mahalagang isipin ang panloob at panlabas na salik sa pagpapasya ng karera?
Ano nga ba ang mga ito? Mahalaga ang panloob at panlabas na salik sa pagpapasya ng karera dahil nakakaapekto ang mga ito sa kung anong landas ang pinakaangkop, praktikal at makabuluhan para sa isang individual. Unahin na natin ang internal factors o panloob na salik. Ito ay tumutukoy sa sariling interes, kakayahan, personalidad at pagpapahalaga. Mahalaga ito dahil ang karerang pipiliin ay dapat nakaayon sa kung sino ka bilang tao at kung saan ka masaya at saan ka mahusay. Halimbawa, kung mahilig kang tumulong sa iba at may likas kang kakayahan sa pakikipag-ugnayan, maaaring angkop sa iyo ang propesyong may kinalaman sa serbisyo publiko, edukasyon o healthcare. Sa dako naman ng panlabas na salik o external factors, ito ay tumutukoy sa ekonomiya, suporta ng pamilya, oportunidad sa trabaho at edukasyon. Mahalaga ito upang maging realistiko at handa sa mga hamon sa labas ng sarili. Nakakatulong rin ito sa paggawa ng praktikal na desisyon. Halimbawa na lamang, kahit gusto mong maging artista pero walang sapat na oportunidad sa inyong lugar, maaaring piliin mong maghanap ng trabahong may kaugnayan dito habang unti-unting binubuo mo ang karera sa sining. Ngayon sa kabuuan, ang tamang pagpapasya ng karera ay isang balanse ng puso at isipan, na kung ano ang gusto mo at kung ano ang posible sa kasalukuyan mong kalagayan.